O dyan, pabili mo rin, boss. Apat na buong.
Red Horse.
Oo. Magkano ba apat?
<clears throat> 60 ba yan, may?
65.
65,
Iniisip ko namin kayo, mga
260.
Ano yung kailangan bilhin mo?
mga, para may,
Hindi, yan na lang.
yun na lang, yung gusto nila yan.
Ay, wala na yatang manghang na ramen. Ito, spicy.
Sa baba.
Ano ba?
Sa baba.
Isa na lang. Ito na lang. Ilan ba ang ano? Ah, ito na lang.
Grabe ko na lang bilhin mo. Kaya pala sinabi ko sa'yo.
Ito, masarap din tong spicy beef. Ayun, spicy beef.
Ayun, sige, yun na lang.
Spicy beef noodle. Ilan, dalawa? Labuyo. Ayan, labuyo.
Tatlo, tatlo. Magkano siya?
<clears throat> Ano? 13 ba to?
13.
Ha?
13.
13. Excuse me.
Daming nakaano. Daming nakaharang.
Yan naman sa mga naka...
Magkano ba ito?
<laughs> Adjust. Ano yan dito sa tatlo? Ano dito? 13.
Magkano mga tatlo?
Tatlo na
Eh, apat pala.
260.
Kaya, sa ano na bibigay yung ano, kulang ko. Ano ba ko kasi ito?
Ano ba, plastic?
Magkano apat ya? Ano?
260.
Ay, hindi na to short.
No.
Ay, ano ko na lang i-short videos.
Bale, magkano nga yung nakabalance mo, tiya?
Ha?
Kasama yung load kanina.
Ano, magkano na yun niya, Daddy? Check mo nga, Daddy.
550 eh. Tapos 1, 1, ano, 160.
Nandyan.